So guys, nandito kami ngayon sa Ride PH 2024. So tingnan natin kung ano mga ganap dito. Yung Ride PH mga par ay yearly ginaganap dito sa Filinvest 10.
Engineer Jolly Alarcon is looking for you. If you are in the area, please approach us here by the stage.
Kaya, yun, sobrang enjoy.
Thank you.
Nakakita ng mga heritage ng mga motor, ng mga bagay, ng mga riders.
Again, Mr. Patrick Morgana, please approach us.
Ayun, mga par, meron pa mga painting dito ng mga malulupit na artist. Siyempre artist tayo kaya fan tayo, kaya titignan natin itong mga to.
Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? And to my soul, and tell me the size. Whenever the smoke clear out of my face, and my picture perfect, do I look fry? All of that.
Tangina na par, kayo na ba ako hanap na hanap sa'yo? Dito ka lang pala. Kaya na. Boss! <laughs> Boss! Papahinga oh. Tapos na rin naman ako mag-shoot. Mamaya ulit kapag maraming tao. Diba? O baka i-idlip muna kami dito. Tayo dito natulog talaga, you know.
Your free unlimited coffee by SGB.
Kasi bossing! Si bossing! Hingi tayong kape guys, hingi tayong kape.
Mga yung pang-dance move habang pumapasok. Yan! Okay, ladies and gentlemen, ang aming luningning.
Thank you!
Congratulations.
Guys, update! Nakakuha ko sombrero kanina sa Redcon. Thank you!
Liam, meron tayong tent dito. Kaso
Fish! Thank you, girl! Meron nga rin pala dito mga par na test ride. Suzuki at Triumph. So yun mga par, no, kung isa kang motorcycle enthusiast, napakasayang umattend sa mga ganitong event, sa mga <clears throat> tulad ng mga ganitong event. Kasi napakarami mo talagang ma-explore na iba't ibang bagay about sa motorcycle. Sa Ride PH kasi, puro mga heritage, mga classic, ayan, mga ganyang klase ng estilo ng pagmumotor yung meron dito.
Grabe, lumabas ako kasi sobrang lamig sa loob. Kita nyo naman, no, nagmo-moist, no. Sheesh. Update guys, 8 PM na. At yun lang ang nangyari sa day 1. So, kita-kita ulit tayo bukas sa day 2. Let's go! So guys, andito kami ngayon sa day 2 Ride PH! Let's go! Tingnan natin kung ano mangyayari mamaya. So, ganun lang ulit. Mag-shoot lang ulit tayo ng mga ganap dito sa booth. At saka dito sa mismong event, no? Tingnan natin kung ano mangyayari. Let's go!
So dito guys, napasali pa kami sa palaro para sa helmet. <laughs>
Walang daw kami para sa helmet!
Oh, sige, sige. Yan. Liam is going to demonstrate kung paano kayo magpa-plank. Okay. So dapat squeeze your butt. Hindi ko kaya. Matigas, matigas sila dito. Pero pagkatapos naman yan, may helmet ka. Okay. Okay, matigas.
Hanggang sa umabot kami sa dulo at kami dalawa na lang ni Kuya ang natitira. Grabe, sobrang ngawit ko guys, hindi ko kinaya. Nice game pa rin. <laughs>
Sa mga par, di tayo pinalad, kaya napapapizza na lang. 2 PM na guys! Guys, mag-iikot-ikot muna tayo. Tingnan natin kung ano mga palaro nila dito. May nakita kasi ako dito sa Platinum. Pwede pala dito maglaro. Papalo mo lang yung page nila tapos, ayun! Subukan natin laruin yung palaro nila. The Platinum! Natin tong Vespa na to, may ibang kakaibang technology. Yung mga babayan guys.
Na sabi ko, gusto ko magkaganito. Kasi ako mahilig ako sa mga kakaibang itsura, yung mga tipong Hector, dala mo sa kalsada.
Angas guys!
Parang kasi hindi mo na kailangan tawag.
Konting oras na lang! Yes! Mga par! Dito kami sa 7-Eleven ngayon. Break time muna. Huy! Siopaw na lang muna guys. Siopaw muna.
Carl and Ryan po.
Next time.
Ang ina mo, anong gawa? <laughs>
Burger and siopaw lang ako today. Walang rice.
One meal a day. Diretso yung SX eh. Hindi gaya
Last bite.
one meal.
Huh?
Kaya nga nilakyan ko na eh.
Nissin cup noodles guys. Para sa mainit na panahon. No? Ah, sarap. Ah, sarap. Back to work. So guys, for today's video, magpipilingero ulit tayo. Makikisama tayo dito sa selfie booth ng Macbeth. Yan, magpipilingero ulit tayo today. Shoutout nga pala sa Macbeth. Ito na baka naman. Try natin guys. Sheesh.
Sir, ipanalo mo na ako ngayong taon. <laughs> Ipanalo mo na ako ngayong taon.
Gandaan niyo yung ano, post.
Kaya nga eh.
Natalo kayo ng tatlo eh.
Akala ko sa may likes magkakatalo eh. Ano? Let's go!
Dito guys, sinulit ko talaga ang saglit na pagiging model ng Macbeth. <laughs>
Commuter ride.
Oh! Tapos na ako guys. Dahil na sinulit ko talaga kasi last year yung entry ko hindi pumasok. So sayang naman. Sayang na, may pumasa o may pumasa sa challenge.
Welcome again, Sir Chris.
Tayo na boy!
So yes, I believe before we wrap up today's
Tayo na! La! Tangino! <laughs> Model na Macbeth! <laughs>
before the
Asan si Dave? Tulog! Titignan natin, nandito ata tulog. Puta, basag! Puta, basag oh! Puta guys! Basag! Inang ina! <laughs> Puta, basag oh! Basag! Kabubuhay! Kabubuhay guys, kabubuhay!
Okay, tumama po. <laughs> Magchika pa muna kayo.
Kaya pa nagkaroon ng Olympics dito guys, grabe, solid.
Kalso. Connect. Tinginan. Seryoso. Okay, here we go. Straight po natin, straight. 5, 4, 3, 2, 1, go! Titibay, oh. Grabe.
Grabe, ang titibay guys.
Para sa helmet.
Solid, solid. And ayun na nga guys, alas 6 na.
So Suzuki D1, tatlo sa history ng Wheeltek, yun yung ibenta niya. Okay.
Tapos na ako mag-shoot guys. Ano, pahinga na lang, hintayin ko na lang matapos to, tapos ligpitan na. Sheesh!
This is the Philippine Moto Heritage Weekend 2024 and maraming salamat.
We'll see you again next year sa Philippine Moto Heritage Weekend 2025. Kita-kits, mga paps!
Ligpitan na guys! Ligpitan na! Let's go! Ligpitan na guys! Ligpitan na!
They come with umbrellas. 2018 in that Porsche Carrera. Go your pouch. Racks in a quarter ounce. Two accounts. Watch them out.
Sheesh. Next year ulit. So guys, kakatapos namin magligpit at kakatapos lang ng Ride PH 2024.